Nagsimula ang pelikula habang palabas sa palasyo ng Qin ang isang lalaki. Binigyang daan siya ng mga armadong gwardya ng hari na may halong takot at respeto. Taas noong naglalakad na pinapalibutan ng mga libong sundalo ng palasyo. Nang makarating eto sa huling pintuan palabas ng palasyo, siya ay humarap sa hari. Tinitignan siya ng hari na may halong paghanga at panghihinayang. Umaalingawngaw naman ang sigaw ng mga tagabigay payo ng hari na humihingi ng permiso na patayin ang lalaki. Dala ng udyok ng mga tagapayo, kumumpas ang hari at pinakawalan ng mga libo-libong sundalo ang palasyo ng kanilang mga pana na kumitil sa buhay ng lalaki. Samantala, sa labas ng palasyo, sakay ng kabayo ang isang lalaki na may hawak na dilaw na tela, senyales ito ng pagkabigo. Nakita ito ng isang babae sa hindi kalayuan at naluluha siya. Tinanong nito ang kasama niyang lalaki kung anong sinabi niya at nabigo ang lalaki sa palasyo. Ating lupain ang sagot ng lalaki. Nagalit ang babae sabay bunot ng kanyang espada at hinamon sa isang duelo ang lalaki. Naganap ang labanan nila. Sa huli, habang umatake ang babae, binitawan ng lalaki ang kanyang espada at sadyang nagpasaksak sa babae. Naiyak ang babae at nagtanong kung bakit hindi niya sinalag ang kanyang pag-atake. Puno ng pagmamahal na sumagot ang lalaki, pangarap niyang umuwi silang dalawa ng babae mulat sa pool at mamuhay ng tahimik. Umiiyak ang babae na inakap ang lalaki, sinabi niyang tapos na ang paghihirap. Sa kanya itinusok pa ang espada na parehong kumitil sa kanilang buhay. Namatay silang magkayakap. Bago eto mangyari, ang China ay nahahati sa pitong kaharian na nag-aaway-away. Ang hari ng Qin, na siyang pinakamalakas ay gusto etong pag-isahin. Dumanak ang dugo sa planong eto. Tatlong mandirigma mula sa kaharian ng Zhao ang kinatatakutan ng hari. Noong nabalitaan niyang namatay ang tatlo, ipinatawag niya sa palasyo ang isang walang pangalang mandirigma na siyang sinasabing pumatay. Dahil sa maraming beses na pagtatangka sa buhay ng hari, walang nakakalapit sa kanya mula sa isandaang hakbang na distansya. Noong iniharap siya sa hari, binuksan ng hari ang isang kahon na naglalaman ng isang putol na sibat. Ang armas ni Sky na isa sa tatlong asasin. Bilang gantimpala, binigyan ang mandirigma ng mga ginto at pilak. Kasama dito ang paglapit pa sa hari ng dalawampung hakbang. Tinanong ng hari kung paano niya napatay si Sky. Ikinwento naman ng mandirigma. Sinabi niya na magkasintahan sina Broken Sword at Flying Snow. Ang dalawa sa assassin. Sinang-ayunan eto ng hari. Kinaliwa ni Snow si Sword at pinatulan si Sky. Eto naman ang impormasyon na hindi nakarating sa kanya, ayon sa hari. Dahil dito, hindi nag-usap ng halos tatlong taon sina Sword at Snow. Nalaman niya na mahilig maglaro ng chess at makinig ng musika si Sky.
Kanya etong pinuntahan sa palaruan para arestuhin. Sa harap ng mga sundalo ng Qin at sa tugtog ng musika. Naganap ang pagtutuos ng dalawang mandirigma. Espada kontra sibat at sa huli, naputol ang armas at namatay din si Sky. Humanga ang hari sa walang pangalang mandirigma. Muli, binuksan ng hari ang kahon at nakita ang espada nina Broken Sword at Flying Snow. Ginantimpalaan uli ang mandirigma ng ginto at mga pilak, kasama na din ang paglapit sa hari sa layong sampung hakbang lang. Tatlong taon ang nakakaraan ng salakayin nina Sword at Snow ang palasyo, walang nagawa ang tatlong libong sundalo sa kanila. Paano niya sila napatay ang pagtatakang tanong ng hari? Nagpatuloy sa pagkwento ang mandirigma. Nabalitaan niyang nagtatago sina Sword at Snow sa isang paaralan ng calligraphy. Nagbalatkayo siyang mula sa kaharian ng Zhao at pumasok sa paaralan. Sinabi niya na gusto niyang matutunan kay Sword ang ikadalawampung simbolo ng espada. Alam niya na sa simbolo ay malalaman niya ang sekreto ni Sword kung bakit eto magaling sa espada. Hindi pa niya nasisimulan ang pagsulat nang dumating ang mga sundalo ng Qin at paulanan sila ng mga palaso. Lumabas silang dalawa ni Snow para sanggahin ang mga palaso habang isinusulat ni Sword ang simbolo. Natapos ang simbolo at umalis na ding bigo ang mga sundalo ng Qin. Sila ay naghahanda ng pangalawang pag-atake. Inaral ng mandirigma ang simbolo at nakita niya ang sekreto ni Sword. Noong binuksan ng hari ang simbolo, sinubukan niyang aralin ang ibig sabihin pero lalo lang siyang naguluhan at hindi niya maarok ang ibig nitong ipahiwatig. Kinausap ng mandirigma sina Sword at Snow. Sinabi niyang sundalo siya mula Qin. Ipinakita pa nito ang putol na sandata ni Sky na nakilala agad nila. Alam ng dalawa na patay na eto. Sinabi niyang may bilin si Sky kay Sword. Namuhay siya ng walang inaalala at pananagutan sa buhay. Isang babae lang ang pumukaw sa kanyang puso at walang iba kundi si Snow. Nagbilin pa siya na ipaghiganti ni Snow ang wala sa oras niyang kamatayan. Umalis siya na nagsabing kung tinatanggap ni Snow ang hamon ay sa kampo ng mga sundalong Qin sila magtutuos. Sa selos at galit ni Sword, nakipagniig eto sa kanyang disipulo na si Moon. Nagpupuyos naman sa galit si Snow nang makita niya sila. Dahil dito, pinatay niya si Sword sa pamamagitan ng pagsaksak gamit ang espada. Kinabukasan, dumating sa kampo ng mga sundalo si Snow. Nagtagumpay ang plano ng mandirigma at wala sa diskarte si Snow. Madali lang niya etong napatay. Sinabi ng hari na malapit sa katotohanan ang kanyang kwento. Dangan nga lang at hindi siya naniniwala. Puro kasinungalingan na selos lang ang dahilan kaya sila natalo. Noong nilusob ang palasyo, nakita niya kung paano lumaban sa mga sundalo ang dalawa at ito'y pambihira. Wala silang kasing lakas at kasing bangis. Hindi niya sila basta magagapi at hindi sila tanga katulad ng sa kwento niya. Naniniwala naman siya sa labanan nila ni Sky pero ito ay pakitang gilas lamang.
Alam niya na ito'y sinadyang magsakripisyo si Sky para maisakatuparan ng mandirigma ang plano na mapalapit sa hari ng dalawampung hakbang. Ito ang kanyang pinag-aralan sa loob ng maraming taon. At para mas sigurado ang kanyang plano, kailangan niyang mapatay ang isa kina Sword at Snow para mas mapalapit pa siya sa hari. Nagbigay ng kanyang kaisipan ang hari sa totoong nangyari. Ipinakita ng mandirigma ang kanyang kakayahan na pumatay sa distansya na sampung hakbang. Namangha sina Sword at Snow dito kaya nag-usap sila kung sino ang haharap sa mandirigma na saksi ang mga sundalong Chin. Kailangang mangyari ang labanang eto para makita ng lahat at maniniwala sila, lalo na kung may mamamatay. Hindi ito alintana ng mga asasin dahil ang importante sa kanila ay makapaghiganti sa hari. Sukdulang ikamatay nila, alam nilang mamamatay ang isa sa kanila, kaya sa huling sandali ay pinagsaluhan ng magkasintahang mandirigma ang huling sandali na magkasama. Habang naglalakad ang magkasintahan, akmang sasaksakin ni Sword si Snow pero naunahan siya ng babae. Hindi malubhang sugat ang natamo niya. Ayaw lang ni Snow na si Sword ang magsasakripisyo. Tinatalian niya ang sugat ni Sword sabay sinabing gusto niyang mabuhay ang lalaki. Walang saysay ang buhay kung wala na din si Snow, ang sagot ni Sword. Nagtuos nga ang mandirigma at ni Snow. Sa palibot nila ay mga sundalong Chin na handang dakpin si Snow kung matatalo ang mandirigma. At katulad din ng usapan, nagsakripisyo si Snow. Napatay siya ng mandirigma, saksi ang mga sundalo para kapanipaniwala. Sinabi din ng hari na maaring naglaban sila ni Sword pero hindi para saktan ang isa't isa, kundi para lang ipakita ang kagalingan nila. Ibinigay kusa ni Moon ang sandata ni Sword sa mandirigma, sa kadahilanang lagi silang magkasamang dalawa ni Snow. Dapat magkasama lang din ang sandata nila anuman ang mangyari. Si Sky, Broken Sword at Flying Snow ay nagsakripisyo sa kanya-kanyang paraan para maisakatuparan ang paghihiganti na mapatay ang hari. Kung paano sila nakumbinsi na kahit ibuwis nila ang kanilang buhay ang isang nagpahanga sa kanya. Dahilan para masabi ng hari na ang mandirigma ang pinaka nakakatakot na assassin. Tinanong siya ng hari kung sino siya. Taga-Jiao siya, pinatay ng mga sundalong Chin ang buong pamilya niya. Kaya isinumpa nitong papatayin niya ang hari ang pagtatapat ng walang pangalang mandirigma. Pinuri din niya ang hari at nalaman nito ang kanilang plano. Sa distansya nila ngayon ay sigurado ang kamatayan, sabi pa ng mandirigma. Huli na nang mapagtanto eto ng hari, kaya hindi na niya pipigilan ang nakatakdang kamatayan. Tinanong niya ang mandirigma kung bakit hindi pa niya isinasakatuparan. Sumagot ang mandirigma na minaliit ng hari ang katalinuhan ni Broken Sword. Nakita nila ang husay ng mandirigma kung paano gumamit ng espada. Pwede siyang sumaksak na walang natatamaan na sensitibong ugat ang katawan. Handang-handa na siya sa plano para patayin ang hari. Nagtaka siya at naguluhan noong biglang sinabi ni Sword na habang siya ay nabubuhay, hindi niya hahayaang mamatay ang hari.
Sumagot si Snow na tutulungan niya ang mandirigma. Pero kailangan din nilang labanan si Sword dahil ito ang sagabal sa plano. Naglaban ang magkasintahan, at tubiling tumulong ang mandirigma pero tinulungan pa rin si Snow, dahilan para masugatan si Sword. Kaya noong naglaban silang dalawa sa kampo ng mga sundalo, totoong nasugatan si Snow pero hindi ito seryoso. Alam ng mandirigma ang tinatamaan niya. Habang nagpapagamot si Snow, binilinan niya ang manggagamot na sundan sa palasyo ang mandirigma. Kung matagumpay ang misyon, pula ang iwagayway niyang tela. Dilaw naman kapag mabigo. Papunta na sa palasyo ang mandirigma nang magkausap sila ni Sword. Sinabi niyang walang makakapigil sa kanya, balot na siya ng puot ng paghihiganti sa hari. Nagtapat si Sword, nagkakilala sila ni Snow nang mapatay ang ama nitong general ng mga sundalong Qin. Namana nito ang espada ng kanyang ama. Si Sword din ay palaboy at walang matatawag na tahanan. Nangako siya na tutulungan si Snow na maghiganti sa hari. Sabay din silang nag-aral ng calligraphy para maasa pa ang kaalaman nila sa espada. Sinabi ni Snow na kapag tapos na ang kanilang misyon, uuwi silang dalawa sa lugar ni na Snow. Doon ay wala ng espada, wala ng pana at walang karahasan. Noong nilusob nilang dalawa ang palasyo, hinarap ni Snow ang mga sundalo habang hinarap ni Sword ang hari. Nagtuos sila, espada sa espada. Nanaig pa rin si Sword, pero hindi niya tinuluyang pinatay ang hari. Ang dahilan, iyon ang natutunan niya sa calligraphy. Doon nagsimula ang pag-iwas sa kanya ni Snow. Nakikita ni Sword na talagang hindi na mapigilan ang mandirigma kaya, gamit ang kanyang espada ay nagsulat eto ng dalawang salita sa buhangin. Sinabi niyang pakaisipin eto ng mandirigma. Umalis si Sword na nagbilin kay Moon na ibigay sa mandirigma ang kanyang espada. Inulit nito na sila ay palaging magkasama ni Snow. Kaya pati mga armas nila ay dapat magkasama din. Nakiusap din si Moon sa mandirigma na huwag ipawalang bahala ang salita ni Sword dahil hindi nagkakamali si Sword. Tinanong ng hari kung ano ang isinulat ni Sword. Ating lupain ang sagot ng mandirigma. Habang nagpapatayan ang mga kaharian, ang hari ng Qin lamang ang makakapigil dahil sa layunin nitong gawin silang isang kaharian. Etong salita ang nakapagbukas sa isipan niya. Sinabi din ni Sword na ang paghihirap ng isa ay baliwala kung ang katumbas ay kasiyahan sa nakararami. Ang nasira ng digmaan ay makakalimutan kung ang patutunguhan ay kapayapaan para sa lahat. Tumango ang hari, sinabi niyang, ang mga matatalino, ang mga kasama niyang hari at iba sa kanyang mga tagapayo ay hindi siya maunawaan. Sino ang mag-aakala na ang isang assassin na kinatatakutan niya at kilala lamang bilang mamamatay tao ang siyang makakaintindi sa nilalaman ng kanyang puso?
Tinanong siya ng hari, ngayon na wala siyang sandata. Paano niya papatayin ang hari? Sumagot ang mandirigma na gagamitin niya ang sandata ng hari. Walang pag-aalinlangan na inihagis sa mandirigma ang kanyang espada. Sinabi niyang, ngayon na alam na niya ang lahat. Nakasalalay sa kanya ang pagpapasya. Tinignan niyang maigi ang simbolo. Napagtanto niyang walang sekreto sa kaalaman sa pakikidigma kundi kapayapaan ang sinasabi. Mula sa labas ay nagsipasok ang mga tagapayo at mga sundalo. Nakahanda sila sa anumang mangyayari. Tinalon naman ng mandirigma ang hari saka sinabi ang kanyang pagsuko at pagsang-ayon sa adhikain ng hari. Nagtatapos ang pelikula sa pagbalik sa unang eksena, buhat-buhat ng mga sundalo ang kabaong ng mandirigma palabas ng palasyo. Pinatay siya bilang kaaway pero inilibing bilang isang bayani. Sa kapanahunan ng Qin nagawa ang Great Wall sa China at hanggang ngayon, kung tawagin nila ang bansa ay ating lupain o our land.